Magandang araw o magandang gabi, magandang tanghali, basta maganda, magandang ano sa lahat. At ito pala ay gagawa ako ng salad ng puso ng saging, mga kaikyang life ko, mga kananayla ko dyan. At i ano muna natin yan siya para malaga natin. Oh, yan na muna. At yan na. At na na hiwa-hiwa ko na siya. At lalaga natin yan doon sa kahoy natin ilaga. At yan, naka ano na ako ng gata, mga kaikyang life, at titimplahan natin yan at ilagay na natin yung mga sangkap, yung kamatis, sibuyas dahon, bombay, tsaka luya, syempre, at suka, asin, paminta. O, ayan na yung ano, pinigaan ko na yan siya, yung puso ng saging, pinigaan ko na yan siya na inano ng asin. Yan, at ipaghalo-haloin na natin yan sila mga kaikyang, yung gata. Uh, yung gata pala is may timpla na yan at lagay ko na lang yung ano, yung puso ng saging. Sino ba ang nagluluto ng kagaya ng niluto ko? <laughs> Kasi noon kami maliliit pa, no, doon pa sa probinsya ba, uh, wala kaming ulam at tusa lang kami ni mama na manguha ng puso ng saging. At yan, kundi salad, gigisa namin na may halong sardinas, ayun lang. At kundi ilagyan ng ano, yung tuna, tapos bula-bula. Ayan, maraming pwedeng gawin dyan sa puso ng saging mga kaikyang life. Kaya masarap din yan, pang ulam. Kasi basta yan ang ulam namin noon. Mahilig kami sa mga gulay-gulay. Mahirap ang ano noon, mga karne bilihin. O ayan na, pinaghalo-halo ko na siya at ilagay na natin yung luya, yung luya, yung sibuyas bombay. Yan, lagay natin yan. Ah, tsaka kamatis. Mamaya na natin ilagay ang dahon ng sibuyas mga kaikyang life at paghalo-haloin na naman natin yan. Nalagyan na pala yan ng, meron na yan suka, meron ng gata, may asin, paminta, nilagyan ko na yan siya. Paghalo-haloin na lang natin yan siya at ano na, uh, may ulam na tayo sa hapunan mga kaikyang life. Ayan, di ba? At parisa natin yan ng inihaw na isda mga kaikyang life. Ayan, may ulam na tayo. At emekos-mekos lang yan ni Lola Ikyang nyo dyan. At ayan na, may ulam na tayo, may gulay na, masustansya pa, di ba? O, ang salad, ang puso ng saging. Masipag ka lang talaga mag-isip ng anong lulutuin. Ano, naisipan ko kasi kanina yun na lang ang ulam kasi nahirapan na talaga ako mag-isip anong iulam sa araw-araw.
Mga kaikyang life, di kayo din ba? Nahirapan din ba kayo? Ay ako, syempre, sa araw-araw, paulit-ulit na lang ang niluluto. Kaya isip tayo ng iba. O, at yan ang naisip ko, di ba? Halo-halo ulit kasi nilagay ko na yung dahon ng sibuyas. At ayan na ang ating ulam, ang salad na may gata. Salad puso ng saging na may gata. O, di ba? At ilagay na natin yan siya sa ano eh. <laughs> At para nang makakain na tayo, no? Ihain na natin yan sa mesa, mga kaikyang life. At ayan na yan siya, o. Di ba? May ulam na. O siya, maraming salamat sa panonood. Mag-ingat ang lahat. Bye-bye. God bless us all.